Hello mga kaibigan! Magandang gabi sa inyong lahat dyan. Happy evening everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan mga kaibigan, no, it's getting darker and darker na kasi nga uh, gumagabi na po. And then, bago ako matulog, naisipan ko talaga na gumawa ng video dahil napakaganda po ng topic nating pag-usapan ngayon. So, we will be talking about utang. At alam ko kaibigan, pag utang, yung iba sa atin tataas yung kilay, iinit yung tenga. <laughs> Siguro kung hindi man lahat kaibigan, most of us ayaw talaga sa utang. Much worse, no? Ayaw natin sa utang kaibigan yung mga, may mga tao na uutang sa atin kasi maisip natin baka hindi tayo bayaran, mas stress pa tayo. And then, karamihan rin sa atin, no, if not all, most of us kaibigan, ayaw rin na tayo rin yung mangutang. Kasi nga alam natin, no, yung iniisip natin kaibigan, no, ito talaga yung mindset natin na yung utang, hadlang iyon sa ating pag-asenso. Na ikaw, pag umutang ka, malaki ang chance na hindi talaga asenso ang buhay mo kasi may utang kang binabayaran. Kaibigan, dapat hindi ganun palagi ang iyong mindset. Kasi kaibigan, kung hindi nyo na itatanong, no, may dalawang klase po yung utang. Yung tinatawag natin na bad debt at saka yung good debt, kaibigan. So, yung bad debt, dapat huwag mo talaga yung gawin. Ano ba yung bad debt, kaibigan? Bad debt, yung uutang ka ng cellphone, uutang ka ng sasakyan, di ba? Sometimes, kaibigan, no, kahit malapit lang naman yung workplace mo, hindi naman masyadong malayo, pwede lakarin, or kung may, may bicycle ka. Pero ikaw, uutang ka pa rin ng, ang, ng car, okay? Ng auto, bakit? Para comfortably, para may A C, may aircon, comfortable. Ang sarap kasi Ate J B no, mag-drive sa sarili mong sasakyan, may aircon, ayan, di ako mainitan, kaya uutang ako Ate J B ng car. Ayan, so after makautang ng car, ano nangyari kaibigan? Stress. Kasi nga, pagkatanggap ng sahod, ayun, ibabayad na sa inutang na car. At tandaan, hindi iyon aandar ng walang gasolina. Ayan, bibili na naman kayo ng gasolina. Ipaparehistro mo pa. Ayan, so marami <laughs> kaibigan expenses, no? Yung car, masasabi natin na hindi naman in all cases, but most of the time, magiging liability po ito. Gaya ng cellphone kaibigan, hindi naman natin magagamit yung cellphone pag walang <laughs> loan. Yung iba sa atin, may cellphone na, bibili pa ng bagong cellphone. Bakit? Wala, gusto lang magpayabang, o diba? Magyabang. Kaya that's a, a bad debt, kaibigan. At meron naman tayong tinatawag na good debt. Ayan, debt pala, sorry, <laughs> debt. Ay, nabula naman si Ate J B, no? Good debt, kaibigan. So, good debt, ano ba yun? Yung umutang ka, para in return, kikita ka. Yun yung tinatawag natin na good debt. So for example, kaibigan, uutang ka para i-invest mo, pampuhunan mo sa isang negosyo. That's a good debt, kaibigan. So hindi lahat ng utang ay masama. Okay. Uh, hindi na ako lalayo, kaibigan, no? I will give you a good example. But before that, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then paki-hit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa inyong pag-asenso. And sana, kaibigan, paki-share na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. And sana please, please, don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin na aking family. So, and kaibigan, no, ah, hindi na ako lalayo. I will give you a, a concrete, a good example about good debt. Yung utang na maganda, kaibigan. Yung utang na magpapayaman sa'yo. Katulad kay Ate J B, hindi ako mayaman ngayon. Ah, baka sona. <laughs> God's will, kaibigan. So, si Ate J B po ay nagsangla. I pawned my ring. Yung singsing ko po, yung nakita nyo sa aking mga previous vlog, sinanla ko po dahil pinuhunan ko po sa aking bagong negosyo. Ipapakita ko sa inyo, ha. May negosyo kasi si Ate J B. So ito po yung listahan ng aking bagong negosyo, kaibigan, sourceofincome. So we are doing po five six business. Nagpapahiram tayo ng pera sa ating mga kakilala with interest. At kulang yung puhunan ni Ate J B. Kaya naman sinanla ko po, I pawned my ring. Pumunta ko sa Cebuana Pawn Shop, sinangla po, ko po yung sing-sing ko. At siguro sasabihin niyo, Ate J B, paano ka kikita? Isinanla mo nga, may utang ka ngayon, kaibigan. Kasi doon sa pawn shop, five percent lang po ang interest. At ito aking pagpapautang, ten percent ang interest every month. For example, kaibigan, hihiram ako sa pawn shop ng one thousand. Sa isang buwan po, may patong po yun na fifty pesos. So, ang babayaran ko, one thousand fifty pesos. Pero, ginamit ko nga pang-invest, yung one thousand ko, pinahiram ko sa tao, kikita ko ng one hundred kasi nga ten percent. So, sa isang buwan, kikita ako ng another fifty percent. So, yung one thousand, pag manghiram ka kay Ate J B, ang babayaran mo is one hundred ten. one thousand, no, one thousand ten pesos. Tapos yung fifty pesos, bigay ko sa pawn shop. So, kumikita pa rin ako. Ito yung tinatawag natin na good debt, kaibigan. Magandang utang po ito. Uutang ka para sa pangpuhunan. Okay, bakit ba kailangan natin umutang? Bakit ba maganda umutang? How about we just save money, mag-ipon tayo para pang-invest? Kaibigan, this is one of the reason kung bakit may mga tao na hindi makasimula ng negosyo. Bakit? Walang puhunan. Ang iba po sa atin, may knowledge, may skills. Alam na yung negosyong papasukan. But then, They cannot start their own business. Why? No capital. Walang puhunan. Eh kung ikaw, mag-save ka pa, mag-ipon ka pa para pang kapital mo, baka maunahan ka pa ng iba. Baka unahan ka ng kaibigan mo sa negosyong papasukan mo, di mawala na sa'yo. Again, kaibigan, ha? <laughs> Sana, sana nabigyan ko po, na-clear ko po yun ng mind nyo, nabigyan ko kayo ng extra knowledge. Kaibigan, again, hindi lahat ng utang ay masama. Okay? Ang masama doon, pag umutang ka para sa luho, para sa mga bagay na uh, mabubuhay pa rin tayo kahit wala. Ayan, so ito po ay tinatawag natin again na uh, bad debt, okay? At meron din namang utang, again, yung katulad ng ginawa kay Ate J B at katulad ng ginagawa ng iba nating uh, kilalang negosyante na tinatawag natin na good debt. Umutang ka, uutang ka ng pera at may babalik sa'yo, kikita ka. Ito, kaibigan, okay lang ito. Uutang ka para kikita ko again, uh, kikita ka, okay. Again, para pang-invest sa negosyo, ayan, pampuhunan, kaibigan. And meron din mga uutang, no? May, minsan uutang ka kasi may emergency. So, we cannot consider it as a bad debt, okay? Kahit hindi tayo kikita, hindi naman yun bad debt kasi nga emergency, uutang ka. But then again, kaibigan, masistress ka, magkakaproblema ka talaga. Kaya nga parati ko sinasabi sa aking mga videos, mag-ipon ka. Save money, kaibigan. O di ba? Pag may ipon ka, pag nagsisave ka ng pera at may emergency, wag naman sana, may madurukot ka. May pera ka na magagamit. So ngayon, hindi ka na uutang. Because whether we like it or not, may mga pagkakataon talaga na yung utang ay magpapabagsak sa atin. But not all the times again. May mga utang rin na yung tinatawag natin na good debts na tutulong sa atin para kikita tayo, aasenso tayo, or yayaman tayo. Okay, ang ganda, ang sarap, no? Pagyayaman tayong lahat. Mabigyan pa natin ng magandang kinabukasan yung ating family. Kaya kaibigan, isi, uh, i, ano na, i, iwala mo na yun sa isipan mo, kaibigan, no? Yan, so throw it away. Don't think, kaibigan, na lahat ng utang ay masama. Again, sana kaibigan, kung hindi naman talaga need, hindi mo talaga kailangan ng isang bagay, huwag ka na lang uutang para dito. Uutang ka lang, dear friends, kung talagang sa tingin mo kikita ka. Okay, huwag ka manghinayang, kaibigan, huwag kang ma-worry. Ang importante, maisip kasi natin, uh, utang ako at T G B pang kapital, what if hindi mag-succeed yung business ko, hindi papatok, paano ko mababayaran yung utang ko? Kaibigan, may pagkakataon talaga na mangyayari yon. Kaya nga kaibigan, huwag naman tayong uh, pasok sa isang negosyo na wala tayong nalalaman. Okay, dapat alam natin yung negosyong papasukin natin. And then, again, kahit pa hindi natin, hindi tayo sure talaga, nakikita tayo or papatok ang ating negosyo, ang maganda, we took the risk. Kasi pag hindi tayo susugal, kaibigan, itong buhay parang sugal. Pag hindi ka sumugal, hindi ka talaga asenso. Magiging mahirap ka na lang. Pero pag sumugal lamang ka, may chance na aasenso ka. Ako, kaibigan, gusto ko talagang sumugal.
Pero para basta lang ang chance, more than fifty percent na mananalo ako. O, di ba hindi naman ako susugal sa isang bagay na walang kasiguraduhan. So mga kaibigan ha, ayan, tapusin na ni Ate J B yung ating video kasi gabi na talaga kaibigan. And uh, minutes from now or hour from now, siguro magsisira na kami, magsisarado na kami ng ating tindahan. Ayan, lumabas na naman ang pagkabisaya ni Ate J B, no? Bisaya po kasi ang inyong lingkod kaibigan, taga Cebu po si Ate J B. Maayong gabi sa tanan, no? <laughs> Good evening everyone, magandang gabi po sa lahat. So again kaibigan ha, huwag kang matakot umutang, basta sa tingin mo may babalik sa'yo, kikita ka. Okay lang mangutang kaibigan, pero again, mas maganda pa rin na walang utang. Kaya kung gusto mong ayaw, ayaw mo talaga mangutang, ayaw mo ma-stress, di mag-save ka ng pera, mag-ipon ka. Para kung kailangan mo ng pera, kung may emergency or kailangan mo ng pera pang-invest, eh hindi ka na uutang kasi nga may ipon ka. Di ba? Ako kaibigan, may ipon ako. Galing sa kita ko sa tindahan, kaso nga kulang. Kasi yung negosyo ko kailangan ng malaking puhunan. Kaya I decided to pawn my ring. So, napag-isip ko talaga na isangla ko muna yung aking alahas na singsing para idagdag puhunan ko. And my business is going strong, doing good. Tatlong listahan na kaibigan, no? Tatlo na ang listahan ko kaibigan. Puno na ito, puno na ito. Ito yung bago, dear friends, sa aking five six business. Ayan, nagpapahiram tayo ng pera with interest. Nag one year ako last March kaibigan. So one year and one month na si Ate J B sa aking negosyo. Thank you so much God. So maganda ito kaibigan, nakakatulong tayo sa ating kapwa and in return, nakakatulong rin sila sa atin. Give and take. Again, thank you so much kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Lagi mo lang tandaan kaibigan, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba, masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay mo kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. Lagi mo tandaan na, aasenso tayong lahat. Claim it. Thank you so much. God bless.